Shout out Boss Jeffrey. Ayan. Tropa ni Maning Paule. Wala yung boss niya. Yeah. Ayan. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa.
Ayan, din.
Sili sili. Patis.
Ano niya ka kanina pare?
Magandang araw po. Ay mga boss, nasa San Nicolas Project po tayo. Update po tayo dito sa project natin. Dito kay Madam Ruth. Welding work ang ginagawa ng mga tropa natin dito. Ayan. Shout out sa mga viewers natin, mga subscriber. Ayan ah. Yung garahe yung ginagawa natin. Ito yung rampa. Pinipintura ni Paring Bong. Nandito si Master George. Ano, pare. Good morning, good morning.
Morning. Good morning mga boss.
Ayan, yung garahe natin, may bubong na.
Ay, stopper natin, boss.
Long span na yero ang nilagay natin. Tapos itong rampa. Ito yung stopper, pare.
Ah, stopper yan, boss.
Stopper.
Sa gulong.
Pagka umakyat yung sasakyan nila yon, pinaka-stopper. Tapos may hagdan yung ano, may hagdan yung yung driver. Then, diyan natin lalagay sa kabila po yan. Ayan, oh. Ito pare, naka ano to, naka oro plata ba to? Oro plata mata. <laughs> Oro plata mata, ano, ginto, pilak, tanso, ginto, yun, ginto.
Sakto yan, boss. Ginto sa puso.
Epoxy primer yung ano, yung pintura natin. Ayan, may gutter na dito tapos downspout, ayan. Dito mga boss, nagpapa-order si Madam ng ano, ng garden soil. Kulang daw yung garden soil dito. Ito. Ay pa, boss Timmy, ni Potang Kai, yung dump truck. Kumain eh. Pasagan mo tapos laro mo dito.
Hindi ka ng pantay.
Order tayo kay Maning ng garden soil mamaya. Yan, si Paring Bong na lang bahala dito. Ano pare?
Oo.
Pag dumating yung ano, order natin mamaya. Yung sakyan ni na Madam, oh, bago. Brand new. S U V.
Modelo bayo modelo na.
Yan, oh. Cross. Toyota Cross.
Logo na ito.
Mm-hmm. Naluma yung kay paring Master, ah. Sakyan mo pare, bago yun ah. Ah, ah, ah.
twenty twenty-five model yan, boss.
Pag nakaipon mo, no, pare, bago no.
Ah, S U V na.
S U V na, ayan.
S U V na.
Master George. Yan yung stopper doon. Para pag akyat mo sakyan na yon, paatras. Meron siyang stop. Eh, hindi siya didiretso doon, no, pare.
Ha?
Tibay nung hagdan ni Maring Master ah. Tibay.
Terula ay apaan? Di
Ang ginamit natin na ano, angular D uno para uh, may kapitan yung gulong pagka-atras niya. Diretso siya doon. Hardware muna po tayo mga boss. Iniwan muna natin mga tropa natin doon para umorder ng ano, garden soil. Dito kay Boss Maning. Dito sa isa niyang ano, isa niyang hardware. Yan. Okay. Maning Hardware. Ayan, bali yun po yung ano, yung kanyang garden soil. Ayan mga boss, tignan natin yung garden soil ni Boss. Alay Boss Maning.
Ayun na, at yung metong site.
Ayan, si ano, si Boss Jeffrey, no?
Oo.
Boss Jeffrey yung kanyang katiwala dito. Siya yung ayan, no? Oh, shout out ka pa. Shout out Boss Jeffrey.
Ah.
<laughs>
Thank you, thank you. Ayan, boss. Oh.
Bali yan yung garden soil.
Ayan, oo. Lupang bundok yan, boss.
Na?
Bundok.
Lupang bundok?
Oo.
O mukhang bundok.
Mukhang bundok.
<laughs> Ayan mga boss, yung garden soil. Tapos ito yung ano, panambak na.
Kapanambak, ah.
Yun. Okay, order muna tayo ng isa dito sa sa San Nicolas Project. Baka bukas yun sa Kaingin Project. Ayan. Oh, shout out Boss Jeffrey. Ayan. Tropa ni Maning Paule. Wala yung boss niya. Okay. Ano, photo na mo.
Okay. Ah, ah, pakarga ko na.
Delivery ah. Ayan mga boss. Baka ano na natin yung resibo kay Boss Jeffrey, no? Hoy, anong ulam natin? Bossing. Ayan, no? Bangos. Ulam ng mga matropa ni Boss Maning, ano? Ito yung master chef nila. Ah, Boss Jeffrey.
Ah.
<laughs> Ayan, oh, master chef.
Yan.
Yan na, ano pangalan to?
Anong pangalan mo daw?
Ha?
Harold. Oh, oh, shout out, Harold.
Harold, yan. Ah, shout out kay Harold, yung master chef ni Boss Maning. Okay, gawa mo na yung resibo na.
Ah, sige.
Ayan mga boss. San Gabriel Project muna naman tayo mga boss. Ayan, dito muna po tayo. Ayan. Up. Ayan, may ginigiba sa kabila. Doon muna po tayo. Yun. Nanay Mosa, good morning. Yan, nandito na tayo sa site. Sa project natin. Yan, nakapagbiga na tayo. Tapos nabang na yung mga flexible hose para sa ano, di naglalagay yung ating panel board. Bintana dito sa taas yung bintana. Tapos ito, bibigayin natin yan, gandun. Pagigiba natin sa kanila. Ah, daan tayo dito. Basket. Tanggal forma. Yan. Baklas forma na. Tapos asintado na rin dito sa ano, sa C R. Header na eh. Oy, awa, header na, header. Ito, tinanggal natin yung biga para yung mga bintana natin, ano, tataas natin yan. Yan, oh. Lahat ng bintana, tapos yung aircon dito. Window type na aircon lang lalagay natin. Pwede nang tambakan to. Order tayo ng ano kay Maning. Buhangin na lang pantambak natin dito. Sabi ni J R. Na J R, buhangin na lang. Buhangin na lang pagtambak, no? Marami. Yung mga ano, nakabang na lahat yung mga flexible para sa outlet, C O, at saka sa mga switch.
Yan, pinaggigiba ko na to. Para diretso na yung biga natin doon. Para maka, makapag-asinta na sila rito. Yan. Time check tayo. Mag alas diyes na, merienda, sakto. Ayun o, merienda natin kay Nanay Mosa. Ano merienda, Bart?
Kamote Q at galing Palabok.
Palabok. Ayun. Tapos meron pa tayong ano? Meron pa tayong juice.
Yan.
Tumwali pa. Tara, break time, break time. Mga boss, oh.
Natin, boss. Talog, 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 talog. Kumosa.
Tikman natin yung kamote Q ni ano, Nanay Mosa.
Laya. Ay, laya.
Mm.
Laya.
Mm, ganito po tayo mga boss. Palabok at saka kamote Q.
Shake, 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 shake.
Mm.
Shake, shake.
<laughs> Yan. Tibay. Matibay ang biga. Doon, nasinta na siya. Si Pak. Yung C R. Tapos yan, ito naman yung ano natin. Ang asintahin natin. Ito. Tanggal na yung mga forma. Ayan, biga. Tapos yun ang susunod natin ano, biga. Yun doon.
Pwede na mag-chicken, boss.
Yeah. Ah, pahinga na yung mga tropa. Tanghali na mga boss, oh. Mag alas dose na. Tapos yung mga chipping natin, ayan. Gagawin natin mamaya, puro sira. Mga chipping hammer.
Sarap ng mga tilapia. Hindi ko na paano niya, pare.
Ayan.
Kasi tayo ka raw.
Yung ulam natin, no?
Mamamot. Okay.
Ah, ginataang tilapia.
Eto, oh, may ano pa.
Manipaksiw.
Manipaksiw, no? <laughs> Manipaksiw to. May sige po. Meron pa tayong ano, alimango.
With ano, with um, miswa.
Miswa. O, yung binagbiyan lara ta ka na pa.
Yan.
Balot pa mo mga.
Maraming maraming salamat, Nanay Mosa.
Ayan, di may kambot.
Sili sili.
Di may kambot.
Patis.
Ayan mo niya kakanin niya pare. Tara, nakulangan niya ba?
Meron pang ano si Pax ah. Atin niya pang talong ah.
Talong na may ebon.
Yung kanin. Yung tayong kanin ah. Dito naman kayo mag-aasinta. Ayan yung poste. Kinuha na namin poste. Tapos tinanggal na yung biga. Open na to mga boss. Yun na lang poste doon yung may iwan tsaka to. Tapos yung ano dito, bintana, tataas din. Saka yun. C R. Yan, ito na lang nilagyan namin ng biga. Kasi may biga rin sa ilalim oh. Yung dalawa doon. So gagawin na lang dowel to. Na. Gagawin na lang dowel yan. Yun doon, wala nang asinta. Hanggang dito lang asintada natin. Okay. Abante.
Ito, dawel na rin to. Saka to. Dalawang patong din yan ng hollow blocks. Tapos biga na, diretso na yung biga rito. Yun. Uh, asinta din natin yon para sa kanyang slope. Pinaka-slope niya. Yan, dumating na yung order nating materyales kay Boss Maning. Boss Maning, pero naka ano ka, naka D L M ka. Ah.
Shout out!
Semento, graba, tsaka C H B four. Yung order natin kanina.
Tayo para makapagmerienda tayo.
Okay.
Ulitin mo. Bumburger! Bubuyog!
Yan, merienda na tayo mga boss.
Ah, bubuyog!
Merienda na naman.
Alright.
Uy, hamburger.
Alright. Malamig na malamig.
Ah, ah, Bartolome. Hamburger na naman, ha.
Ah, ayaw ko nang umalis dito.
<laughs> Maraming maraming salamat.
Wow, malamig na malamig na soft drinks. Maraming maraming salamat po, Apo Masa. Palaging pamerenda at <laughs> kumakain.
Ayan, malamig na malamig na R C Cola. Ayun mga boss. Hamburger, galing kay Nanay Mosa. Maraming maraming salamat po. Ah, Nanay Mosa. Pina, pinataba mo na yung mga tropa natin. <laughs> Yan. Sa next week, ah, uh, marami na kami dito. Darating na yung welder natin, si Master, at saka si Bongo. Si Bong.
Si Bobby Bong, saka si Osong.
<laughs> Ayun, ayun mga boss. Merienda po tayo.
Ayo, take out.
Hamburger, Jollibee.
Okay, karangke.
Ah, berapa take out lah.
Okay.
<laughs> Kanan nyo lang yan eh, take out.
Mm.
Oh, take out coba.
Hamburger na rin ano.
Oh.
Mm, sarap mga boss.
Yung rest house ko, boss. Mga rest house ko.
Mm, yeah.
Ano?
<laughs> Mga rest house na ni J R yun, no? Dito. Mga rest house. Mga bahay na lubog. Marami po dito sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Anong lasa ng ano? Hamburger?
Malinlan ng boss, yung bubuyog.
<laughs>
Galing sa, bu sa Jollibee.
Sintada na tayo, mga boss. Bali, dalawang patong po yan. Tapos, biga na. Nakasinta na mga boss. Bukas, pwede nang ilagay yung beam na real bar para ma, ano na, mapormahan na rin. Dito, nakapagkasinta na kami dito. Kahit na isang patong lang. Dito sa C R. Biga, pwede nang pormahin bukas yan. Yan mga boss. Yan po yung update natin dito sa San Gabriel Project. Ah, uh, sa next video na lang po mga boss. Maraming maraming salamat. God bless po.